Kayo ba ay nagbabalak magpagawa ng kusina? Baka pwede niyo pong gayahin itong kusina namin dito sa aking trabaho. Bali, kapapagawa lang po nito. At napaka-cute niya po. Pag nagpagawa po ako ng kusina sa Mindoro ay gusto ko po siyang gayahin. Kasi nga po, napakasimple niya po. Pero maganda po yung dating niya. Bali, may isang cabinet po dito sa ilalim. At ito po ay mga lagayan ng utensil. Lagayan ng kung ano-ano. At dito po sa ilalim ay mga kaserola. Dito po ang lagayan namin ng tangke sa ilalim ng lababo. At ito po ang pinakalababo niya. Maganda po siya dahil malalim. At may kasama pa pong tadtaran o hiwaan. Kasama po yan kapag binili natin. At ayan po, may strainer kapag maghuhugas po tayo ng mga gulay. At nahihila rin po yung gripo niya. Bali, maganda rin po siya. Hindi ko lang po naitanong kung magkano. Kasi minsan nahihiya pa ako mag-usisa sa aking boss. At ito po lagayan ng dishwashing. Nasa ilalim po ang pinakalagayan niya. At pipindutin na lang. Tapos ito po ay kapag magbabanlaw po tayo ng baso, ayan po, ipupush lang po natin siya. Kapag hindi po tayo satisfied sa ating paghuhugas, para mabanlawan mabuti, ayun. At ito po, meron pa po siyang parang shower. At ito po pala yung pinakanlabas ng kusina. Maliit lang po ito, hindi ko lang po sure kung ilang square meter.